Good morning everyone! Hindi ko alam kung naririnig nyo ako. Gawa tayo ng um, breakfast ni Effie and baon na rin niya. Gawa tayo ng madilim ang aking video. Wala akong ilaw. Nandito ako sa kusina. Uh, hot cake. Homemade hot cake, pancake. Uh, gamit tayong all-purpose flour. Gising na yung bata. four thirty na. Kailangan ko na itong bilisan. Dahil breakfast na niya. Ayan, all-purpose flour. Measurement, I will be putting up na lang dyan. Then, sugar. Meron tayong baking powder. Baking powder. Baking, baking soda. Uh, gumagawa lang talaga ako ng um, pancake. Nag-homemade lang ako. Ayan, lalagay tayo ng salt. Salt. Mix lang natin para maghalo ang ating mga ingredients. Lalagay ng oil sa ibaba. Kuha tayong egg. One large egg lang, kaso hindi large ang ating egg. So, I'll be putting two eggs. Sabay na yan. Yan. And then milk. Lagay na natin si milk para sabay-sabay na sila. Dahil kinulang, bukas tayo ng isa pa.
Yeah. Mommy is preparing your.
Okay, ay, out, no? Paliguin mo na kaya habang naghihintay siya.
May asawa ng gulo. <laughs> Ayan ang consistency niya, pero pag madilim, pero pag feeling nyo ma masyadong thick, maglagay na lang kayo. Mag-add ng milk. Ayan. It's up to you guys. Then, lagay tayo ng vanilla. Dahil hindi tayo nakapag melt ng butter, pwede tayo maglagay na lang ng oil.
Okay, okay.
So, I'll be putting one tablespoon of oil. Need ko na talaga ng baterya.
Mm-mm. Battery yan ito.
Wala na! <laughs> Low bat na, see? Told you. Low bat, naglo-low bat na siya. So, ayan na siya! Kukok na natin siya. Ayan yung consistency niya, guys. Ayan. Ayan. So, luto na tayo. Na, naputol kasi naglolobat na yung cellphone ko. Kailangan na siya palitan ng battery. Then, eto, may butter tayo dito. Ah, lutuin ko na siya. Nagmamadali na ang mami! Ayan na. Lagyan na natin ng butter. Ay, wala na dito balat ko. Pasensya na. Mainit na yung kalan. Ilagay na tayo ng ating pancake.
Can I take a bath? I only into just this big fresh water so I don't get cold.
Ayan. Nailagay ko na. Maingay, narinig niyo siya. Gising na. Ay, naliligo na.
Mom, can I use this?
Yeah! Yeah, you can use it.
Okay, thank you. It will take a little longer.
Pakita ko sa inyo mamaya pag luto na siya. Ayan, nagbabubbles na siya. Hintayin lang natin. Hindi kasi siya kumakain. Okay lang yan pag medyo nasusunog. Kala mo nasunog, pero hindi naman. Ayan. Fluffy yan, guys. Ayan, oh. Favorite yan ng mga bata. Kaya hindi kami gumagawa ng... Ay, gumagawa. Hindi kami bumibili ng uh, hot cake. Gumagawa lang talaga ako. Gumawa ako ng maliliit. <laughs> Ayan. Para kasi dun sa baon nila. Maliit kasi yung baonan, masyadong malapad, hindi kasya. So, gumawa ako ng maliit. Ayan siya. Cute. <laughs> Ayan na yung breakfast ni Effie.
It's just that YouTube doesn't allow people without clothes.
Yeah. Wala kami, hindi ako nakabili ng syrup kaya gagamitin ko tong caramel syrup. Pero not too much. Okay?
Okay.
Wait, I lost you. Okay, there. You uh, ask me na lang if you need more, okay?
Okay.
There's Epi. Say good morning.
Good morning.
Pangatlo niya na yan. Tapos ito, meron siyang hot choco. Yan ang kanyang breakfast. After that, you brush your teeth na, okay?
Okay.
Baon for today is uh, pancake. Yung ginawa ko kanina na breakfast niya, yun na rin ang baon niya. Nagmukha siyang Japanese cake dahil nilagay ko siya sa maliliit na pang uh, egg. <laughs> Yun, yung mold ng egg. And then, ayaw niyang magdala ng fruits, ayaw niyang mag-apple dahil dito na lang daw niya kakainin sa bahay. Eh, binigyan ko na lang siya ng Yakult. And of course, meron tayong chocolate na favorite niya. And then, again, water.